Paano naman daw po yun? Kasi, opo, halimbawa, halimbawa lang po, ano, yung babae, yung asawa mo, eh, may, may mixed, ano eh, minsan kasi, ito totoo po to, ah, minsan, minsan akala mo nagpa kami pong uh, taong bayan, ang lalong-lalo ng mga lalaki, paano naman daw po yun? Kasi, opo, halimbawa, halimbawa lang po, ano, yung babae, yung asawa mo, eh, may, may mixed, ano eh, minsan kasi, ito totoo po to, ah, minsan, minsan akala mo nagpapalambing lang yung asawa mo. So, paano mo masasama, masasabi yung no is no? Eh, akala mo lang nagpapalambing o... Mahirap po ma-distinguish kasi minsan ng babae, minsan parang ayaw pero gusto naman. May ganun. Ano po ba yon? Ano po ba ang kawawa naman kami? Ang depensa namin? O kung kami naman halimbawa ang wala sa mood, pa, meron ba kaming karapatan magno? Mahirap paniwalaan, pero ako lalo, mahirap paniwalaan ako magno. Pero paano pa pag nag-no ako?
Yung no means no applies to both genders. So pag sinabi ng husband, ah, no, hindi siya pwedeng i-force nung asawa.
Halimbawa naman po, ah, wag naman po sana, ano, halimbawa lang, nagkaroon na kayo ng marital problem, pwede po bang gamitin yon against doon sa babae o sa lalaki? Sabihin, hindi, kasi kaya naman ako nakikipaghiwalay dyan. Uh, dahil uh, tuwing yayayain ko, ayaw. Ganon. Paano po kaya? Pwede po ba yung maging ebidensya din yon? O ano?
Yes po, because sa uh, sa cases, for instance, yung case nung um, annulment ng marriage, ang ground nun is psychological incapacity. Yung basis ng psychological incapacity is yung mutual obligation ng mag-asawa of love and respect. Ngayon, part of part of love is showing your love. But kasama po rin doon yung respect. Pag, pag for instance, ah, ayaw ng spouse mo na magkaroon ng, na mag-sex, pinilit mo siya, eh, wala ka nang, hindi ka na rumirespeto sa asawa mo. So, grounds yan ng one of the, one of the circumstances of psychological incapacity. Pag lagi kang pinipilit na ganyan, eh pwede ka nang mag-file ng annulment of marriage. So, yun ang po ang importante. Yung, kasi women's rights nga or men's rights or human rights nga, hindi po ba? So, res- respect the respect the human human body nga eh.
Halimbawa po, attorney, siyempre, Hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para maano yung lalaki. So paano yun? Mambababae ka na lang ba? Di kaso, kaso na naman yun. So ano pong, ano pong, ah, ah, anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako na wala sa batas? Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako nasa mood? Ano po ang na pwede niyang gawin na nasa batas na wala naman siyang parang wala kaming choice bigla, gano'n na lang, mag, matulog ka na lang, <laughs> gano'n.
Si, at siguro, siguro, siguro po ang issue doon eh hindi na legal, no? Ang issue doon na, no, na yan eh psychosocial. Kung mang, kung may
Legal, sa legal po, halimbawa, mapilit yung lalaki, ano yung sa legal na pwede niyang gawin? Pwede bang, will you help me na lang, gano'n na lang. Tulungan mo na lang. Ang hirap po pag Tagalog kasi hindi mo masabi, baka bastos ang dating. Matulungan mo ba ako o paano po kaya? Anong pwedeng gawin na lang ng babae talaga?
kung minsan,
No, no talaga. Bahala ka dyan sa buhay mo. Gano'n.
kung minsan kasi yung yung no naman ng babae, hindi naman ano, hindi naman arbitrary, hindi naman ah kung minsan, for instance, pwede kung min, eh, kagaya ng, well, yung instance na lasing yung asawa or under the influence of drugs, no? Ah, at ah, gu- gustong makipag-sex with the wife, no? Siyempre, under that circumstance, magiging violent. Hindi, hindi, hindi out of love.
Attorney, wala pong violent. Hindi po siya lasing. Out of ano lang po, of urge. Kasi ano po yan eh, no? Ah, siguro naman, sasang-ayon naman sa akin ng mga taong bayan pag sinabi kong may iba talagang urge ang mga lalaki talaga. May urge talagang nandun eh. So, papa, paano yun? Andyan ng asawa mo to serve you. Ayaw niya. So, anong paanong, anong pwede kong, para hindi ako mareklamo ng asawa ko, o ano, pwede, anong pwede kong sabihin sa kanya na mahal o babe, ano ba? Please help me in a way.
Counseling, counseling po ang kailangan.
Counseling?
Kailangan po ng mga ganyan.
Tagal.
Ang, ang counseling. O, magdasal na lang kayo. But mali, iko-correct ko lang po yung statement ng
Kasi yung urge, mga thirty minutes lang yung urge na yun na mabaliw-baliw ka eh, di ba? Ano bang...
manood po kayo ng Netflix, Korean telenovela.
Uh,
All I'm saying po, mali, wala po because
so legally, wala po. Ba, sabihin mo sa asawa mo, help me uh, in a way.
that that's why it's important yung issue ng mutual respect.
Uh,
Uh, if if your spouse refuses, whether valid or hindi, respetuhin natin yung decision ng wife, ng wife or ng husband in that case.